Tungod kay pigado, masugba na lang ko mais para may kaunon. O, oh, dugay-dugay luto na ang akon niya. Sweet <laughs> Buhay probinsya. pigado nga pangabuhi, sugba mais. <laughs> Upos na dugay-dugay. Ay na, magliso si Iyay. <laughs> mais ka muda, mais. Tag-20 lang, 20. O, galupok-lupok ko mula. Fresh from the farm. Mais, mais. Amo niya ang pangabuhi. Isang pigado. Mandiner mais. Wala bidan. Bugas. <laughs> ang daw Wala pa. Mais lang anay. May. Wala niyang may bugas. Ato ah. niya. Wala tabugas, ah. Nagbalik bala sa una nga panahon bala. Mantener mais. Ang una gani. balon na maes. mais. Ang balsang ibang nanunay mo kanon man. May itlog. Oo, itlog na. <laughs> itlog galiti mo mais. <laughs> Nalinglinglingling na balon. Gubla. Galiti mo mais nga pula. é não foi pega do tá